About the Hanzo. Kairi, on Eman.
There you go. Finds Amon. Wait, wait, what?
What?
No! That's a mistake!
Oh my God.
Sa akin kasi yung Sibol lang talaga yung top 1 goal ko eh. Sa lahat ng tournament, mapasama sa national team. Kaya sobrang importante sa akin ito as a pro player na nangangarap na mabanggit yung last name sa tournament sa Sibol.
Ngayon nga kapatid ay nagiging usap-usapan nga itong si Kairi patungkol nga yan dito sa kanyang naging performance sa kupunan ng Onic Indonesia na kung saan kapatid tinalo kasi ng BTR itong Onic ID nung nakaraan. At dito nga kapatid ay ating ang nakita itong mga Indo fans na nag-react talaga sa ipinakita nitong ni Kairi. Sinasabihan nga siya ng Onic fans na Uchiha na naman daw ang galawan ni Kairi. Bukod nga rito kapatid, Albert from top 2 sa regular season noon, tuluyan na nga silang nalaglag dito nga yan sa MPL Indonesia. Kelra may in-reveal dito nga sa Sibol. Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Ngayon nga kapatid ay usap-usapan nga itong Onic Indonesia dito nga yan sa MPL ID na kung saan kamuntikan pa nga hindi makapasok itong sila Kairi dito nga yan sa playoffs dahil natalo nga sila sa kupunan ng BTR na nakapagbigay nga sa kanila ng malaking problema sana. Kung nanalo nga itong EVOS ng tuloy-tuloy pa kapatid, baka itong kupunan pa ng Onic Indonesia ang natalo. Buti na lamang, ngayon nga ay naganap din itong bakbakan ng Onic ID at syempre itong kupunan ng EVOS Legends. Dito nga kapatid ay tinalo na nga ng Onic ID itong EVOS dahilan kung bakit sila nga ang nakapasok dito nga sa playoffs at itong kupunan ng EVOS ay tuluyan na ngang nalaglag. Pero bago nga yan kapatid, naganap muna itong mga pangbabash nga dito kay Kairi na kung saan sa kanyang galawan kasi sa kanilang laban sa BTR ay ating makikita na maraming ang pagkakamali itong si Kairi na nagpahirap nga sa kanyang kupunan upang manalo. Yung mga ganyang galawan nga ni Kairi kapatid ay maikukumpara natin noon dito nga sa M5 Umabot sa Game 7 ng laban pero ang nangyari kapatid, nag-dive itong si Kairi dito nga sa mga players ng Falcons. Dahilan kung bakit ang mga ito nga kapatid ay nanalo. Tayo ngayon nagkampiyon nung nakaraan dito sa M5 at katakot-takot na pangbabash nga ang sinabi ng mga Indo fans dito nga kay Kairi. Kahit nga itong si Coach Yeb kapatid ay hindi nakalusot dahil sinasabihan din silang dalawa ni Kairi na Uchiha. Alam naman natin na kapag Uchiha nga kapatid ay may pagkataksil nga yan. Kumbaga ayon nga sa mga Indo fans ay tinaksil daw sila di umano nito ngang ni Kairi at Coach Yeb dahil mga Pinoy nga ang mga ito para magkampiyon itong Pinas ulit dito nga yan sa MLBB. Sobrang uhaw na uhaw na kasi ng Indo fans na makuha nga ulit nila ang kampyonato. Pero kung ibibigay man nila Kairi at Coach Yeb yung laban na yon, hindi sana umabot sa Game 7 yung laban, 'di ba? Kaya naman, naging tatak na nga ni Kairi sa Indo ang bansag na Uchiha. At ngayon nga kapatid ay muli na namang ibinabalik ng mga onic fans ang bansag nila dito nga kay Kairi dahil nga sa kanilang pagkatalo sa BTR at kamuntikan pa nga silang matalo sa pagkakataon na iyon. Buti na lamang kapatid at ngayon ay nasecured na nga ng Onic Indonesia itong ang playoffs spot nila para dito sa playoffs. At least ngayon ay may pag-asa pa itong sila Kairi na kunin ang kampyonato dito nga yan sa MPL ID. Although ang mga ito nga kapatid ay medyo alanganin. Hindi na kasi kagaya noon na sobrang lakas nga ng onic ID. Yung tipong naging dominating nga sila dito nga sa MPL Indonesia. Ngayon kasi ay medyo nakakapalag-palag na nga ang mga koponan at alam na rin nila ang kahinaan nitong koponan ng onic ID. Kaya naman natapos na nga ang era ng pamamayagpag ng onic ID dito nga yan sa MPL. Kaya ngayon ay medyo hirap nga sila na umabante dito nga yan sa MPL Indonesia. At hindi rin sigurado kapatid kung magtatagal sila dito nga yan sa MPL Playoffs. Kaya nga nila ibinalik itong si Coach Yeb, 'di ba? Bilang head coach. Dahil kung hindi pa nila ibinalik itong si Coach Yeb, abay baka sila pa nga ang tuluyang nalaglag at hindi nga umabot dito sa playoffs. Pasalamat na lang talaga itong ang Onic Indo dito nga kay Coach Yeb. Dahil kung hindi dahil sa kanya, maaga na ngang nagpaalam itong Onic Indonesia. Bukod nga rito kapatid, kung ating ang titingnan, tuluyan na nga kasing nalaglag itong EVOS. Napilit ngang humahabol dito nga sa onic ID.
Alam nyo ba na itong si Albert na dating core ng onic ID, kahit hindi nga siya nakakalaro-laro sa onic ID kapatid, abay nakakakuha naman siya ng kampyonato. Pero ngayon na lumipat nga itong si Albert dito nga sa EVOS, nagpakita nga ng magandang potensyal itong si Albert. Ang una niyang sinalihan ay itong ang MDL ng EVOS hanggang siya nga ay inakyat dito nga sa MPL. At sa pag-uumpisa ng regular season ng EVOS kapatid, nagkasunod-sunod nga ang panalo ng mga ito. Naging top 1 pa nga itong EVOS noon sa regular season. Pero habang papalapit na nga itong playoffs kapatid, dito na nga nagkanda talo-talo itong EVOS. At nang dahil doon, ngayon ay wala na nga silang puntos na maihabol pa. Kaya naman nang dahil nga rito ang mga ito ay tuluyang nalaglag dito nga yan sa MPL. Medyo nakakalungkot lang din dito nga kay Albert. Si Albert din ang isang sa magaling na core dito nga yan sa Indonesia. Aminin natin kapatid na kahit natatalo-talo natin si Albert internationally, ay pinapakaba nga tayo nitong ni Albert sa kanyang husay. Lalong-lalo na noong assassin meta pa nga. Siyempre, kapag nakuha nga ni Albert ang Ling o di kaya Fanny, Matic, hirap nga tayong matalo. Pero kung hindi lang ganon ang galawan ng Indo, yung brawl mode kapatid, baka natatalo-talo nila tayo internationally. Ang pinagkaiba lang kasi ng game style natin, tayo nga kapatid ay play safe. Pero still, calculated nga natin ang ating panalo kapatid. Na kung titingnan sa mga clashes, hindi naman tayo basta-basta pumapasok, di ba? Kung hindi nga natin maipapanalo yung mga clashes na yon. Sa Indo kasi kapag nakita ng potential na target, abay buhos lahat at wala nang ang hinihintay pa. Kaya naman, ang mga ito ay madalas matalo sa mga crucial na laban. Siguro kung magbabago ng playstyle itong Indo, baka dito na nga nila ulit makuha ang kampyonato na matagal-tagal na nga nilang inaasam internationally. Palagi na lamang kasi silang hinahadlangan ng Pinas na kung saan ganyan na lang talaga kalakas ang ating mga nagiging pambato. Ang maganda pa nga dito sa Pinas, hindi lang tayo umaasa sa iisang kupunan na inilaban nga natin internationally. Kumbaga, paiba-iba nga yung mga pambato natin kapatid at hindi nga tayo umaasa lamang sa iisang kupunan at kung sino nga yung nagiging pambato natin, matik nagkakampyon. Kaya naman dyan pa lamang masasabi talaga natin na Pinas lang ang malakas. Bukod nga rito kapatid, itong si Kelra abay may inamin din dito nga yan sa Sibol na kung saan alam naman natin na itong si Kelra ay napasama dito nga sa line-up ng Sibol. Kaya naman ayon kay Kelra kapatid, Nais niya daw talaga bigyan ng karangalan ang bansang Pinas at syempre nais niya rin na tawagin ang kanyang apelyido dito nga yan sa IESF. Iba pa rin kasi syempre ang pakiramdam kapag sa mga international tournament nga ng MLBB, apelyido mo nga ang binabanggit, diba? Nakaka-proud yun. At syempre self-satisfaction nga yan para dito kay Kelra. At another milestone na naman yan dito nga kay Kelra kung sakaling makukuha nga nila itong IESF 2025. Pero syempre sana ay makalaro nga itong si Kelra kapatid, na kung saan deserve naman ni Kelra at Sanford na makalaro kahit nga lang 6 man at 7 man nga lang sila dito nga yan sa sibol na pambato natin. Aasahan nga natin kapatid na itong si Kelra ay makakalaro dito nga yan sa IESF 2025 at yan nga ang ating aabangan. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? E-comment mo sa baba. Maraming salamat!